Hello ka-umami! Ito na po yung ating malunggay kropek o malunggay chicharon. Ayan, excited na akong i-share sa inyo pero kanina ko pa po tinitikman. <laughs> At bago ko pa man maubos, ayan, ilutong check natin. Ayan, so mukhang chicharon po talaga siya. Naiiba lang yung kulay dahil meron parang dark green o itim-itim dahil sa giniling natin o binlender natin na malunggay. Meron tayong sukang sausawan. Ang lutong kaumami. At napakasarap. Ang sarap. Amoy na amoy mo po yung malunggay. Diba? At manipis lang yung ginawa natin. Kaya ayan, madali lang natin siya napaka-crispy. <laughs> Proud na proud ako kasi <laughs> first time ko po itong gawin at nagawa ko siya ng napakasarap at napaka-crispy nga. <laughs> Ito po yung hindi pa naprito. <laughs> Nagtira po ako sa aking mga anak para matikman nila. I'm sure magugustuhan nila to. Ayan. Kalahati po nito yung ginawa ko, yung ibinilat ko kahapon. Marami din po siya. Kasi ano lang ito, 2 cup ng rice flour. <laughs> Ang galing. Diba? Parang gusto kong itaping sa munggo. May malunggay ka na. May chicharon ka pa, diba? Pwede rin pang ulam. Ang galing, no? So kung meron po kayong mga tanim na malunggay, subukan nyo po. At pwedeng-pwede nyo po itong gawing pang negosyo, diba? Yan ang sinasabi ko sa inyo. Kapag may nagtitrending, <laughs> kapag may nagba-viral, gayahin natin. Dahil sigurado makakatikim tayo ng masasarap. Makakatuklas tayo ng masasarap. Ang galing. <laughs> Nag-e-enjoy akong kagatin. Dahil ang ganda ng pagka-crispy niya.
<laughs> Ganyan po siya mga kaumami. Ayan. In-steam ko po yung pinaghalo-halo kong rice flour at malunggay at iba pang mga pampalasa na ibinlender. In-steam at saka ibinilad. Ginupit-gupit at naging ganito na po siya. Ayan, parang yung kropek na nabibili natin. Pero yung nagawa ko po, dahil llanera ko siya in-steam, may makakapal at maninipis. Pero okay lang naman nung pinirito natin dahil maganda yung pagkakatuyo. Kailangan tuyong-tuyo po siya. Ayan, tigas. At pwede siyang pang benta. Siguro kapag gagawa tayo ng pangbenta, ibenta natin na nakaganito or prito na kapag kakainin na ng bibili. Diba? Ang galing. Very nice pang ulam, snack at pang negosyo. <laughs> Tsaka hindi siya nakaka-guilting kainin dahil ang ginamit natin ay ang superfood na malunggay. At kapag pinirito, kailangan malakas yung apoy para maganda yung pagkakaprito. So, meron po akong ginawang video tutorial kung paano gawin. At in-upload ko na po sa ating bagong cooking videos page. <coughs> Sorry, Naka-Umami. And ilalagay ko po sa comment below. Click nyo lang po and panoorin nyo po doon. And huwag nyo rin pong kalimutang i-follow yung bago nating page. Ayan, dyan na po tayo mag-upload ng mga amazing recipes na natututunan din natin at mga kakaibang pagkain dito sa Thailand na maaari nating lutuin dyan sa Pilipinas. And of course, mga ulam idea. Ayan, follow nyo po yung aking second page, Kaumami. Napakadali lang. Napakadali lang pong sundan ng recipe. Pipitas ka lang ng malunggay ng kapitbahay. Makakagawa ka na. Grabe. <laughs> Yung bawat kagat, gusto mo siyang i-feel. Diba? Ang galing. Tsaka pagka nguya mo, wala na siya. Parang na-melt to mouth siya. Unlike mga chicharon baboy na parang mahihirapan kang lumunok. Alam mo yon? Parang sumasabit sa lalamunan. Ito parang nagme-melt to mouth na siya. <laughs> Ang galing, no? Pwede pala natin gawing chicharon ang napaka-healthy na malunggay.
Parang gusto ko ulit magbenta. Sasamahan ko ng malunggay. Crispy malunggay. <laughs> Ang hirap tigilan, ka-umami. <laughs> Lalo na napakasarap ng suka. Actually, kahit wala pong suka, kung hindi ka mahilig magsawsaw sa suka, malasa po siya. Dahil nilagyan natin ng onion powder, seasoning at paminta. Kaunting alat, salt, ayan, kaunting salt lang. Kahit hindi mo na siya isawsaw. Parang kumakain ng kropek. Mas masarap pa. Mapait yung <laughs> isa. Siguro sobrang nipis niya at nahuli sa kawali na nahango. Mapait siya. Yung pagluluto sa kawali, segundo lang, ka-umami. Kapag bumuka na siya, kapag nawala ng ganitong kulay niya, yung dark-dark niya, yan, pwede nang hanguin. Yan mo. Ang galing. Subukan niyo po ito. So, ayun lang mga kaumami. Sana ay nagustuhan niyo na naman ang ating bagong minukbang at bagong recipe. At yun nga, kung gusto niyo pong matutunan, kung gusto niyo pong itry o gayahin, pamerienda, pang-ulam o pangbenta, ayan, i-visit niyo po yung Kaumami page natin. Nasa top comment po yung link, ilalagay ko po doon and i-follow niyo rin po. Sana ay suportahan niyo rin po yung aking bagong page na a-uploadan ng mga cooking and mga recipes. So kung nagustuhan niyo po ang video na ito, please share. Baka ikaw naman ang susunod na mapadalhan natin ng 1 kilo GCash. Thank you for watching. Bye. <laughs> Hindi siya nakakaumay.